Na niregaluhan ni Andrea Brillantes ang dalawa niyang kasambahay ng brand new na motorsiklo. Sa kanyang latest vlog ay ibinahagi niya ang pagsorpresa niya sa dalawa niyang kasambahay. Nalaman niya kasi na nag-iipon ang isa niyang kasambahay para bumili ng motor, ang isa naman ay nagbabalak mag-loan.
Nakikita ko talaga sarili ko nagmamotor in the future. Like, I really see it. Sa inyo?
Na-prank ni Andrea ang kanyang mommy.
Ano ka ba? Prank to, ma. <laughs> Siya talaga yung bibili. Siya talaga, di ba sis?
Sa video ay makikita ang pagsorpresa niya sa mga kasambahay. Ang regalo niya ay isang Yamaha Aerox na nagkakahalaga ng one hundred forty thousand pesos at ang isa naman ay Yamaha N MAX na may price tag naman ng one hundred fifty thousand pesos. Tuwang-tuwa naman ang kasambahay niya sa regalo at nagpapasalamat kay Andrea.
Pwede pala yan, oh. Oo. Oo. Oo.
Magdadoorbell na sana ako dun eh.
Kaya nga, eh, sabi ko. So ngayon, hindi, hindi ko na kailangan ng jowa para umangkas ako. May rice na na. Pwede mo ako tulungan? Ikaw na mag-fill up. Para sa motor mo. Ito pa ba yan? Tsaka ticket. Yan ate, oh. Yan din pala yung gusto niya.
Ate, thank you. Laban, laban. Babawi, bawi. Okay, pang thumbnail. Sharing.
Pero laki ng motor mo pag ikaw, huwag ka maano ah. Mag-ingat ka ha. So pretty.